Ayan, dumating na si Beshi, guys. Ayan, bubisitin muna natin siya. Hello? Sino po hinanap niyo? Hoy, sino hinanap niyo? Pantangan naman to eh. Sino pong hinanap niyo?
Si Teta.
<laughs> Ay, pinapasabi po ni Tetot na ano, may dala daw po ba kayong ano, chocolate? Hoy, Manang Biday. May dala daw po ba kayong chocolate?
Namimili na nga ako.
Tinatanong kita, hindi daw po makakapasok pag walang chocolate.
Doorbell ko yun.
<laughs> Oh.
Mukha ba naman akong baliw?
Dali. May dala daw po ba kayong chocolate?
Wala.
<laughs> Hindi, wala daw po makakapasok pag hindi walang chocolate. Kailangan may chocolate. Dali na, ipakita mo na daw kung may chocolate ka dyan.
Bilis, namimili na ako tatlo.
<laughs>
Sa kayo may tatlo.
Ano, pakita mo muna daw yung mga dala mo. <laughs> Ano daw kasi mga dala mo, dali, pakita mo muna. Kasi hindi ka raw makakapasok pag...
Sige na, bilis. O, yan, may kasama ka na.
<laughs>
May lumpia ka. O, yan, sige. Buti nga sa'yo.
Buisit, may store boy.
Mag-ano pa siya, o, mag-doorbell pa.
Ah, sige na, papapasukin na natin kasi may nakasabay siya kaswerte.
Buti nga sa'yo.
Bago pumasok, mag-alcohol ka po, baka may dala kang virus. <laughs> Dala na naman ang buong aparador niya. Oh, mamumusit na naman dito yan. Baboy. <laughs> Baboy. <laughs> Oh, kiss ka na kay Teta, dali. Uy, kiss ka na.
Akala ko ba hindi pa nagluto?
Ba, diretso sa kusina, parang. <laughs>
Ah, okay. Sige.
Ay, naku, inado pa sa TV.